Ninang.
Saan galing pa ngayon, sir?
Cavite pa.
Cavite talaga, Cavite.
Malayo sa Taytay.
Di ba kayo natakot? Di ba may bagyo tayo parating?
Inantay na nga namin magbaha, sir, eh. Walang problema sa amin. Basta makarating lang kami rito eh.
Dito, bumabaha ang murang presyohan ng mga gadget ni bodega ni Ninang dito.
Oo nga, sir. Kaya nga nandito kami.
Ayun.
Ito na nga, bibili kami dalawang
<laughs> Ayan. So,
Ina, no?
cellphone.
ilang piraso pa nabili niyo mga ano?
Dalawang cellphone, sir.
Ayun, dalawang solid, ah.
Dalawang klaseng cellphone. Note, Note forty.
Not, oo.
Yan. Saka Hot fifty i, ma'am, no?
Ay, uh, hot dito lang kay Nina, siyempre. Ay.
Oh, yun, oh.
Mayroon tayong nakikita na sa ibang vlogger. So, anong ginawa mo nung time na yon?
Yan po, ang bagay po kasi niya.
Ay!
Oh, flexible. Flexible.
Ikaw ba kung may asawa ka, kung mag-away ka, kung tamaan ng hindi na mabasag, no?
Eh, kahit, kahit pukpukin pa yan, siguro wala.
Parang safe talaga.
Safety talaga.
Oh, yan.
Tibay, Tony Vlog, oh.
Ayun. Oh, tingnan mo.
Tibay siya.
Napaka... Alright, so magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel ng mga guys. Nandito naman tayo sa Divisoria. So samahan nyo naman kami sa para mag-update tayo sa mga bodega ng Ninang. Oh, shoutout, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin from Canada, no. Shoutout po sa inyong lahat. So magandang magandang tanghalian hapon po sa inyong lahat. So mga guys, samahan nyo ako para mag-update tayo kay bodega ni Ninang dito sa Divisoria mga guys, sa ninety-nine Shopping Mall. Oh, sa may papakita ko tamang way. So let's go. So itong area na to, yung, yung Tutuban Center, no? Yan, sa unahan na yung mga yan, sa Tutuban Center. Ito mo napakadaling hanapin po pagbiyahe ng Divisoria mga guys. So makikita mo, galing Recto. Ito kahabaan ng Recto to mga guys. So galing doon sa may Quiapo, papunta rito ang biyahe ng Quiapo, no? So makikita mo na ng Tutuban Center. Yan, sa Shopping Mall. Ito po yung ano po mga guys. So ninety-nine Shopping Mall. Yan. Yan, doon sa loob, sa Puregold. Makikita mo kagad, makikita mo yun sa Puregold. So, pupunta tayo sa loob. Papasukin natin sa loob para sa bodega ni Ninang. Alright. Okay, so yan. Dali lang tuntun makaharap na sa mismo mga guys. Dito tayo sa ano, shopping mall. So, pagpasok sa loob, yung area, pagpasok din sa loob, yun, ano, dire-diretso lang. Yan, sa mga itong area. Yan. Dito sa loob. Yan. So, punta tayo dun sa bodega ni Ninang po mga guys. Yan, dire-diretso lang. So, about ng mga dito mga guys. So, dire-diretso lang. So, pagdating nandito sa hagdanan po mga guys. So, dito. Yan.
Guys, bago seven eleven
Yan, dito. So, wag kang didiretso doon sa dulo. Dito tayo sa pakanan tayo pag guys, pabalik tayo sa kanan. Iyon, makikita mo yon sa mga guys, so, dyan. Makikita mo sa hagdanan na to. Yan, hagdanan na to. Yan, makikita mo yung diretso na yon. Yan.
So, kanan po kayo mula sa entrance.
Yan, dito na po yung sa area pagpasok sa loob. So, good morning po. Ay, maghapon na pala. <laughs> Magandang hapon po mga guys. So, shout out po sa lahat. So, ito pong area po mga guys. So, ito po yung area no, nandun kung saan yung bodega ni Ninang po mga guys. Yun, ito. Ito pong dito po. Okay, shout out po. Andito na po. So, napakaganda dito mga guys. Napakamurang bagsak presyo ang mga dito sa
Agad yung bodega ni sa bandang kaliwa, bodega ni Ninang guys dito.
yan. Dito na po yung ang area kung saan yung bodega ni Ninang po mga guys. So, uh, bagong opening dito sa Divisoria mga guys. Napakasolid po dito mga hindi po mga bilis mga tindahan, mga cellphone at sa mga appliances po dito mga guys.
Mamaya, punta tayo ha.
Yan, so na. Yan.
Shoutout sa inyo, baka may shoutout kayo dyan.
Dito sa napaka ano dito mga guys.
Shoutout.
<laughs> Yan, dito sa mga itong area na to.
Dito lang tayo pumunta guys sa bodega ni Ninang guys. Yan oh. Dito na kayo pumunta. Yan mga viewers ha. Nakita nyo na yung mga inano namin na nasa labasan.
Yan, sa mga viewers sa atin.
Pag gusto niyo puntahan yung bodega ni Ninang guys, madaling madali nyo na lang tuntunin. Punta na kayo dito.
So dito naman tayo sa pag
Napakamura ng ano dito, mga cellphone, bundle-bundle, Tony Vlogs.
So, saan galing pa ngayon, sir?
Ninang. Cavite pa.
Cavite talaga, Cavite.
Malayo sa Taytay.
Di ba ngayon natakot? Di ba may bagyo tayo parating?
Ay, nantay na nga namin magbaha, sir eh. Walang problema sa amin. Basta makarating lang kami rito eh.
<laughs> Dito bumabaha ang murang presyohan ng mga gadget ni Bodega ni Ninang dito.
Oo nga, sir. Kaya nga nandito kami.
Ayun ang mga <laughs> Ayan.
Ito na nga, bibili kami dalawang
Bili na, no?
So ilang piraso pa nabili niyo mga ano?
cellphone, isang tablet. Dalawang cellphone, isang tablet.
Ayun, dalawang oh, solid oh.
Oh, dalawang klaseng cellphone. Note, Note forty.
Not, oh.
Yan.
Fifty.
Ay, uh, hot fifty.
Saka Hot fifty i, ma'am, no?
Saan pa kayo? Dito na kayo sa bodega.
Dito lang kay Nina, siyempre ay.
Oh, yun, oh.
Kaya tingnan mo sila ni Madam, si Mama, ni Sir, so galing oh.
Mga pogi pa yung mga nag-a-assist.
Oh, tama, tama.
So galing galing pa ng Laguna ba?
Oh, magaganda at pogi, di ba?
Antay mo na darating yung merienda.
Oo, pogi ang mga nag-a-assist.
Oh.
Galing po kami ng Cavite, General Trias.
Oh, so
General Trias Cavite.
Ito yung mga free natin, sir, ah.
hindi sila natakot na may parating bagyo,
May free na yan.
Tempered, uh, free case.
pero dito,
Bukas pa naman yun.
Ah, ito po yung kasama ng tempered.
ah, bukas pa. Dito bumabaha ng mura.
Uh, warranty card, sir.
Bukas pa po ba ang dating ni ano?
Huwag ako papawala.
Nakaka-stress kasi rin kasi. <laughs> Pati natakot.
Ang warranty net.
Dami talagang tao dito, guys.
One year, sir. May seven
Oh, yun oh.
Dinudumog talaga tong bodega ni Ninang
days replace po tayo. Ang
Di ba, di ba?
dito sa Divisoria nine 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 Mall Building.
seven days replace natin, dito po yun sa shop. Then yung one year po natin sa service center.
<laughs>
Ba? Eh, sino ba hindi nangangarap, di ba?
Oh, siyempre. <laughs> Kasi mga, yan ang ginagawa na rin, mga vlogging na rin sa mga.
Ma'am, magkano kuha niyo po yan sa Hot fifty i? Ay, sir.
At fifty i natin, sir, nagkakahalaga lang ng mm, five thousand one hundred.
Oh. five thousand one hundred. Yung Note forty.
Ah, Note forty natin is nagkakahalaga lang ng ten thousand three hundred.
Walang Philippine?
Wow. Mga agang pamasko na.
Yan po, yan po yung pares. Bali ko kompleto na lang. Ang kagandahan lang po, kukunin ko pa.
Para sa S nine na one seven.
Ang may warranty tayo. Halimbawa, hindi na po kayo pasok sa seven days meron naman po tayo. Pero di po tayo pumapasok doon.
Dito sa may Tecno Go one, eight sixty-four. Ito ma'am, assist ko. Ayaw ko. O, pero halika muna rito. Assist ka dito sa three seven. May gawa ka doon. Hindi, nandun naman yung isa eh. Okay na yung isang tao.
Saan po, ano pa pangalan natin, sir?
Marvin po.
Marvin. So, sir, saan po matatagpuan yung bodega ni Ninang?
Bodega ni Ninang located dito po sa nine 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 Mall, Building two, one B seventeen ground floor.
Yun.
Recto up. So sa right side, makikita nyo King's Bake Shop. Mahanap nyo na to. Bodega ni Ninang.
So, bodega ni Ninang. Yan.
Bagsak presyong gadgets.
Ba- okay, bagsak presyo naman.
Yun.
So, ano pwede naman ang pwede na ipapakita sa mga viewers at sa mga subscriber natin sa mga about mga items po, sir?
So yun, eto. Hanggang ngayon, simula kaninang umaga, dinudumog tayo ng buyer.
Talagang dinudumog talaga.
Yun, dinudumog.
Marami kaming inihandang mga bundle dito. Mga may buy one, take one, solo unit na may mga kasamang freebies, tsaka meron din tayo mga speaker at T
Yes, sir.
Speaker.
V.
So, mayroon ba tayong mga T V, no? So, dito muna sa mga about sa mga uh, cellphone muna tayo, sir.
So, yung bundle po ba yan, sir? Mga bundle?
Bundle po to, sir.
O,
Okay.
Ayan, meron tayo rito mga bundle kagaya nito.
sir, saan po tayo?
Sa halagang four thousand ninety-nine, meron ka ng dalawang cellphone na may freebies na kasama.
Okay. Alright.
At marami pang ibang pagpipilian dito.
Ayun, sa mga ano,
Kagaya nito, two thousand five hundred ninety-nine, dalawang cellphone, tsaka may freebies na kasama.
dalawang cellphone. May pre-disc sa mga
Oo.
Yes. Para naman po sa mga gaming phone natin, tsaka sa
Ayun, pang
pang
mga
gaming, sir.
gaming.
budget-friendly na cellphone, ito.
Oh, ayun.
So ngayon, kanina, punong-puno to ah.
Oo, punong-puno na.
Oo, wala.
At marami pa tayong stocks. Hindi lang na i-display kasi dumog talaga yung buyer sa atin.
Oh, talagang walang time talaga mag-a-arrange, no?
Yes. Yes.
Talagang
Sa mga budget-friendly nating cellphone, start price at three thousand one hundred ninety-nine.
Ayun.
Meron din tayo rito yung two thousand nine hundred ninety-nine. So pwede ka na dyan mag-Mobile Legends, pwede ka pang online class, at
Okay. Ayun.
Yun.
pang trabaho.
Oh.
Kung sakali naman nag-gaming ka para sa mga gaming phone, meron tayo rito yung mga two five six gig, five
Oh.
Oo.
one two gig. So ngayon wala lang display ha, pero
Opo.
Okay.
Pero meron may stock, sir.
meron yan. Full stock yan.
Ayun, so,
Yes.
Maraming stock.
Hindi pa lang namin mailagay.
so naubos sa, sa sobrang daming customer kanina, kaya nagkaganyan
Oo,
Oo, kaya
po yung mga guys.
dinumog to, meron
Siyempre, nakita naman natin kanina sa kung anong karami ng tao na
nagkagulo-gulo na.
tao, no?
nagdagsaan dito. So
Yes po.
Dinumog.
dito sa bodega ni Ninang po, dito sa Divisoria mga guys.
Yun.
Yes. So marami tayo dyan.
Ayan.
Kompleto tayo ng brand. Meron tayong Infinix, Tecno, Realme, Oppo, Samsung, Xiaomi.
Yun.
Kompleto. Kayo po
Kompleto.
Ayun, sa mga
pipili rito. At meron din tayo yung mga budget friendly.
Yun.
Price starts at one thousand ninety-nine. So marami yan.
Yun.
Ayan.
yes.
Yun, sir, no?
Sa tablet natin, meron tayo rito yung mga tablet, ten inches tablet na to.
Yun.
Alright.
Ayan. Sa halagang two thousand three hundred ninety-nine, meron ka ng mga ten inches at maraming pagpipilian.
Okay. two thousand. Ayun. Yun. Ayun.
Spark Pro.
Yes.
Ayun.
Spark Pro Tab, Spark Pro Max, S nine Ultra, meron po tayo dyan.
Ayun.
Yun, dami pa ng stock sila sir dito. Hindi mauubusan tayo dito, guys.
Ayan.
Yes. At meron tayo rito yung mga maliliit na tablet din para sa mga kids sa
Oh. Kids.
Oh.
halagang
Doon tayo sa mga ano,
one
Oh, yun.
aba.
thousand seven hundred ninety-nine.
So mayroon tayo naman sa mga pangbata, no?
Meron na.
Mga
Ayan.
Ayan po sir.
pambata.
Ito yung mga pagpipilian natin para sa mga tablet.
Yun.
Meron na tayong mga may design dyan sa halagang one seven nine nine.
So one thousand seven hundred ninety-nine, so may mga tablet ka na sa pangbata.
Mm-hmm. Oh, para sa mga anak niyo, guys,
Uh, ano, no?
Kompleto yan.
no?
Ayun.
Maraming pagpipilian po dyan.
Oh. Ayan, dami kang pagpipila at iba't ibang mga color win pa sa mga tablet ng mga.
Oo. Saka ang kagandahan nito, guys, pag nahulog, hindi ka agad masisira.
Ayun, may ano na siya, protection na siya.
Dahil may protection siya, di ba?
Oh, ayan.
Oo, ganda. one seven lang, guys, ah.
So ano naman yung po sir, yan, tablet natin.
Ito, meron din tayo mga tablet dito na mga same price lang pero maraming pagpipilian na klase.
Hmm. Ayun.
Yan, Spark Camon tablet, may mga H F Smart Pen.
Yes, sir.
Yan.
Opo.
Hmm.
At para naman sa mga laptop natin,
Sa laptop.
Oo, laptop, no?
sa mga laptop natin, ayan,
Sa laptop natin, no?
Laptop, oh.
meron tayo yung Chromebook, tsaka Windows,
Chrome.
Yun.
at meron tayong Dell na brand, Lenovo, H P, at Acer.
Yes, sir.
So, so may pinaka-highest na price na laptop natin, sir, ito po yung four thousand four hundred ninety-nine po mga guys.
Ito po. Yes po, Windows na po yan na laptop.
Okay.
Windows na po yan, no?
Okay. Ayan.
Para sa mga Chromebook natin, sa halagang three thousand four hundred ninety-one, ayan po, meron na yung ganyan.
Okay.
At kada purchase, meron pong freebies to na kasama ha.
Oo.
Meron siyang
Oh.
Ah, pag, oo.
mouse, mousepad, pouch, box, at charger.
Ayun.
Kompleto po yan.
Kompleto.
Okay.
Yes po.
Sunset.
Oh. So,
At syempre, dito po sa bodega ni Ninang, bagsak presyong gadgets, meron din kami papakita sa inyo mga sample na T V at speaker.
T V, no?
At meron din mga bundle.
Yun.
ah, uh, oh, dito tayo sa mga mga appliances naman po mga isa dito.
Yun, bundle din. So, oh,
Na lang kayo guys.
Para naman po sa mga T V natin, kumpleto po tayo ng inches. From seventeen inches to sixty-five inches. Ang mga T V natin may one year na warranty.
Yun.
At paniguradong matibay kasi rubberized panel na siya.
One year, sir.
Ayun. Yun ba'y pinupokpok yun, sir?
So meron kami mga sample dito.
Ayun.
Yes, yan. So safe siya sa mga kids.
Ayun, sa mga
Oo nga, no?
May mga glass T V, tas
matibay talagang pinupokpok, no?
Yan.
mga rubberized full panel, kaya one year din yung warranty.
Ayun.
Meron din siya mga freebies na kasama, kagaya ng wall bracket.
Wall bracket, no?
Ayan, sa mga about sa mga
Ito, price start at one thousand six hundred ninety-nine, seventeen inches. Hanggang sa twenty-two inches, smart T V with
Yun, seven inches.
Okay.
bracket sa halagang two thousand eight hundred ninety-nine.
Yun, guys, oh.
So mga kasamang libre po yan, sir, mga bracket lang po.
Yung bracket na.
Ayun, sa mga bracket.
Yes, at may one year warranty.
One year warranty, oh.
One year warranty.
Para naman po sa mga bestseller, meron tayo ritong thirty-two Smart T V.
Okay.
Bluetooth na po yan, kaya pwede na rin siya sa mga wireless na speaker.
Okay.
Okay.
At meron din tayo rito yung Ace brand na five six nine nine.
So, ayan.
Yan. So medyo magulo, pero
Ah.
Oh.
dagsa kasi ang tao rito.
So, siyempre, ang dami na talagang nagbawas talaga sa kanina kasi sa nakikita natin, no?
Oo, dagsa talaga yung mga tao dito, guys, sa bodega ni Ninang.
O, sa mga
Para naman po sa mga speaker, meron tayong mga malalaki at mga maliliit, kagaya nito.
speaker.
Price start at one thousand three hundred ninety-nine hanggang
one thousand. Ayun.
Yes, oh.
sa five thousand six hundred ninety-nine, mga party box na siya.
Okay.
Okay.
Ayan po, malaki na po yan.
Okay.
Malaki yan, oh.
Yan. Kayo na po yung pipili hanggang dulo.
Oo.
Ayun. So, mga nagsisimula sa mat matataas at sa pababa, no?
Oh, bahala na kayo pumili dito, no?
Yes po, yes po.
Bahala na kayo kung anong pipiliin nyo dyan, mga guys.
Bahala na kayo pumili dyan.
So, sa about mga presyuhan sa mga speaker po, mga guys.
May mga libre pa palang U S B to, sir, no?
Ayan. May mga libre pa siya.
Yes, may U
Oo, may
At isipin
S B tsaka may
kasamang U S
mo.
mic na kasama.
B, oh. May mic pa.
Sungsang ka pa. So, napakamura na sa salagang four thousand five hundred ninety-nine.
Yan.
So, mayroon ka ng
Meron ka ng
Bluetooth
speaker,
party box na speaker.
speaker, no?
Bluetooth speaker.
Oh, party box na speaker, no?
So, yan sa mga
Yes.
Lalaki pa, oh.
so, ayan mga guys. So, dito lang kay Bodega ni Ninang mga guys na napakasarap.
Ninang, guys. So,
Ulitin ko lang po, ang location po natin ay nine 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 Mall, Building two, one B seventeen, ground floor.
Alright.
okay.
Recto up.
So,
Recto up.
Bodega ni Ninang, bagsak presyong
so wala.
Yun.
Oh, bagsak presyo sa mga gadgets, sa
gadgets.
Saan pa tayo, guys?
mga appliances.
Punta na kayo dito sa mga viewers natin, sa mga subscriber natin.
Ah, sa mga
So, sa mga malalapit dito, eto na guys, ang puntahan nyo, mas malapit dito sa inyo.
oh, so, so hindi na ako pupunta sa mga iba.
Bodega ni Ninang. Hindi na kayo pupunta ng iba, dito na kayo pupunta.
Dito na lang sa dito na lang sa Divisoria, mayroon na talagang bagsak presyo.
O, diba?
Alright. Ay, salamat, salamat, boss.
Okay, thank you sir, ha.
Okay. So, uh, uh, ano ba nabili po natin?
Shout out po sa inyo.
Ano to?
Cellphone stand. Teka, bigyan kita.
Ayan.
Ito ho, oh, Note fifty at saka Realme.
Ayan, cellphone, no? Yan.
Yun.
Ayun, no? Ayan, sa mga...
Okay siya.
Yun.
Saan bang galing yan, ay? Ate, saan bang galing?
Ha?
Saan bang galing yan?
Saan pa kayo galing?
Ah, Caloocan siya ba?
Caloocan pa ho kami.
Ayan, si mga...
Caloocan pa po.
Ayan.
Uy, Caloocan pa yun.
Ayan.
Yun, no.
Ayan, okay.
Ay, thank you.
So, ayan.
So, balik natin, pre. Ah, sige, salamat po.
Sige po. Thank you po sa inyo dyan.
Sige, balik na.